Hello mga Lods, uh, magpapalaro na naman po tayo sa mga bata para meron silang mabaon. Uh, palaro lang po, kahit barya-barya o konting halaga lang po. Ah, konting tulong sa kanila. Susubukan po natin sila kung talagang nag-aaral sila. Math po. Magaling ba kayo sa math?
Oo!
Oh, oh, anong pangalan mo?
Ako po si Michael J. Balong.
Okay, sige, lagay ka. Ikaw, anong pangalan mo?
Ako po si John Chris J. Rubis.
Okay.
Ako po si James Rubis.
Okay.
Ako po si Dab.
Okay. O, sinong ang sinong unang ano, ang sasagot dito? Anong pangalan mo ulit?
John Chris
O, anong apelyido?
Rubis.
O, ilang taon ka na?
Twelve.
twelve years old. O, mag-shoutout ka. Sinong kakamustahin mo? Mag-shoutout ka.
Wala po.
Wala. Kay mama mo, papa mo. Wala. Mm, sige, tawa. Tawa. Iyak. O, artista talaga to. Ang rate mo sa math, o, one to ten, na uh, i-rate mo. Anong number, ano ka dyan? Kung gaano ka galing.
One.
Oh,
Nine.
okay. Ah, sige, yeah, ikaw. Dahil ikaw ang one, ikaw ang magsasagot dito. Okay, sige, sige. Very good. Very good. Okay, very good, very good, very good. Dahil number one ang rate niya sa math, siyang una. O, sige. Uh, Don, sana mo to, ah. Ito, isusulat ko, tapos answeran mo, ah. Okay.
Wow!
Ayun. Ayun.
<laughs> Pangmerinda!
Ayan. Ang merinda. Okay. Ayan.
Oh.
Pagka na, pagka, oh, kunin mo to. Pagka nakuha mo yan, meron ka ng baong. twenty pesos. Yay! Hey! Oh, ano? Sige. Okay. Sige, wala. Answer mo na.
No, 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 no.
Ang galing mo!
Kung wala ka nang maintindihan.
Baon mo! Pag ulit ka ng grade one! three plus two. Tama naman. one, two, three, four, five. Ano sagot? Kamay.
Five. Ay, kamay.